Tinanong ko kay Kabuskadang IP na medyo na-disappoint ako kasi yung mga sources natin eh hindi nakakapag sabi kung ano talaga.
Mm.
Ito ang inaabangan ko.
Yes.
Yan.
Yes.
Buti na lang si Kabuskada Indra.
But of course.
Nax.
Nax.
So, ayun na nga.
Kayo, newspaper, ako, nakakwentuhan talaga.
Ang ganda ng dahilan ng pagkakahiwalay nila, ah.
Oo.
Ito nga.
Ayun pa naman ba?
Ito na nga yun. Si Angel Locsin daw at Phil Younghusband ay naghiwalay
Ano? Si Phil may husband na?
Oo.
because dahil sa money. Money matters ang
Oo, bakit?
Ah.
issue daw ng
Ay,
Umiyak.
paghihiwalay.
ang pangit ng reason.
Yan yung
Yan yung pinakamababaw.
Ba, pinaka.
Yes.
pinakamababaw na rason.
Yes.
Pero ito pa lang naman yung mga kuro-kuro sa online.
Kuro-kuro. Mm.
Yes. Na ano daw, dahil daw si Angel Locsin, mas malaki daw kumita kaysa daw kay Phil Younghusband. Dahil daw si Phil Younghusband, meron pa nga silang ginamit dito na hindi kagandahang term.
Yeah.
Mm.
Si Phil Younghusband daw ay, wait,
Nawala.
Ay, wait, nawala.
Nawala.
ay Purita Mirasol.
Anong purita
Meaning?
Sa gay lingo,
meron?
Ah, ibig sabihin ay,
Meaning?
poor.
ah, yun pala yun.
Ah,
Ang galing mo mag-gay language,
Ah.
Ayun.
bading ka ba?
Hindi, wag
Dati.
<laughs>
hindi kasi syempre, pag ikaw yung lalaki, pride mo yung babae.
pride mo yun.
Yes.
Pero ako, alam mo,
Pero sa panahon ngayon, hindi na uso yun.
Oo.
ako, I have to defend this, no? Kasi si Phil.
Mm.
Si Kuya Phil.
Si Phil, maliban sa isa sa mga paborito kong sport ang football at saka big fan ako ng Azkals, no?
Hey.
Phil is really, marami siyang opportunity para yumaman eh, pero mas pinili niya yung mag-represent ng bansa natin sa sport
Mm.
Oo.
na football, di ba?
Yes, I agree.
Kasi kung mag-artista siya, kaya niya rin naman eh.
Oo.
Kaya niya rin kumita ng mas malaki, pero yung dedication niya pa rin is sa sports ng
Para magbigay
Kasi yun ang mahal niya eh.
football.
Yun ang mahal niya, yung passion niya
karangalan.
Oo, yun yung passion
eh.
Oo.
niya, tsaka gusto niya talaga magbigay karangalan sa ating bansa.
Mm.
And that is something that money can't buy.
Yes.
Diba?
Tsaka I think these days hindi na issue yung kung sino yung mas malaki
Money can't buy.
Oo, hindi na issue yan.
kumita eh.
Hindi na issue yan. Actually, wala na yung mga kung sinong.
Yeah, keep things simple. Basta masaya kayong dalawa tapos no matter kung mayaman si Mrs.
Mm.
o si Mr.
Oo.
Yes.
Oh, pero ang tanong, sino ba nakipaghiwalay?
Yun nga ang tanong ko rin dahil walang nakalagay dito sa
Si Phil. Kasi may husband.
Magtawag tayo natin mga sources at para malaman natin kung ano talaga yan.
newspaper. Yes.
Text ko na lang si Ate Angel.
And speaking of football, gusto ko lang batiin ang aking football club, Iligan Archangels Football Club. Kumusta kayong lahat?
Kamusta naman din yung
Ayan.
Ay, at saka
standing nyo?
Ah, huwag niyo na itanong.
yung bowling club mo, kamusta na rin?
<laughs>
At saka yung golf club mo.
Lahat na lang may club, eh, no?
Pati yung fans club mo.
Fans club mo, kamusta?
Yung five fans.
The growing numbers of fans clubs.
Ayan, Iligan Archangels. Yan, mga ano ko yan, mga kabays ko.
Good luck sa susunod nilang laban.
Sabay.
May susunod pa ba laban?
Ah, meron pa.
O, kailan yung susunod?
Sa Alaska Cup, susunod namin laban. Pag mag-champion kami doon, dito, lahat ng Archangels na team ko mag-guest dito. Ayan.
Yun.
Parang di mangyayari yun ah.
Ayan. Sangkatutak na Phil Younghusband to.
O, antayin natin, antayin natin, ha?
<laughs> Ayun, ano ba
Ayun.
Ayan, ano pa ba?
ibang balita natin dyan?
Hindi, eto nga kasi si, dati pa nung sa show nila na PGT sa kabilang network, si
Mhm.
Parang may kalaban tayong network ah.
Billy,
Parang may kalaban tayong network ah.
si Billy tsaka si, ano, si
May kalaban na kagad tayo ah.
Si Crawford.
Crawford.
Si Billy at saka si Crawford.
<laughs> Oo.
Oh.
Tsaka si Luis, tsaka si Manzano.
Manzano. Ay, apat
Oo, apat sila.
Mhm.
sila.
<laughs> Hindi, ito pala parang may mga kuro-kuro na yung sa biruan nila, parang may mga nagseryoso na may relasyon yata tong dalawang to.
Oh.
Naku.
<laughs> Kasi,
Hmm?
Grabe.
<laughs>
kasi after nung show na yon, unang di ba pareho sila
Grabe yun ah.
Mauna?
may girlfriend?
Oh.
No.
Si
Mhm.
Tsaka si
Billy kay Nikki.
Oo.
Ah.
Si Luis kay Jennylyn, di ba?
Kay Jennylyn.
Oo.
Ang unang nag-break sila Billy tsaka si ano, si Nikki.
Si Billy. Ah. Ah.
<laughs> Tapos sumunod sila Luis tsaka si Jennylyn.
Nikki. Oh.
Di ba? Parang lalo pang umugong ang usapan na hindi kaya
Di kaya?
pinagpatuloy <laughs> nila ang kanilang ano, di ba?
kinarir nila isa't isa.
Naugnay sa pag-ibig.
Ang galing talaga ng mga ano, no? Ang galing talaga ng mga
Hindi, parang
Ang galing mag-connect ng ating
kwento.
Ang galing.
mga ano, no?
Lalo to si Aiki.
hindi, ako nagbabasa lang talaga ako.
Ang galing mag-connect eh.
Nagbabasa lang talaga ako. Pero sa tingin ko malabo yan. Pero <laughs> kasi sabi din ng mga tao, malabo daw na sagutin ni Casey si Luis.
Ang galing ah.
Kasi ayaw daw ni Casey sa malambot na tao.
Oo.
<laughs> Malambot.
Oo, ayaw na raw niya sa malalambot na lalaki.
Paano yan?
Malalambot.
Malambot.
Wala. Kasi nung last na relationship niya,
Gusto niya tigasin.
Yes.
nung last yata na relasyon, Nandyan labasan na magsabi.
Gusto niya yung mga, ano, no? <laughs>
Hindi, huli na sa ano, good luck lang sa NCAA Finals.
Ay, oo.
Mm.
Letran tsaka San Beda, good luck sa kanila.
Yeah.
Pero
Ay, good luck sa inyo.
Yes, good luck.
nakaisa na yung San Beda yata.
Mhm.
Tsaka good luck din.
SBC!
Good luck din sa ating pambansang kamao.
Yan, malapit na yan.
Malapit na yan,
Engineer
Oo, malapit na.
malapit na yan.
Rios.
Sapakin mo sa panga.
Good luck ah.
Sa
Sapakin mo, sapakin mo.
Ninong Manny! Good luck!
Sapakin mo!
Ninang! Diba? Parang marami tayong nilulook forward, no?
Yes.
Yes.
Yan.
Marami tayong nilulook forward na event.
Tsaka advance Merry Christmas mga kabuskada.
Ayan, last week pa to, nag-aabala.
<laughs> Pasko-Pasko eh.
Oh, palapit na eh.
Yeah.
Araw na.
At si Kabuskada Ian, balita ko, meron tayong ano, meron tayong bagong show ngayon.
Ano?
No? Abangan natin si Kabuskada Ian.
Abangan.
Sorpresa yan.
Buti nga ikaw, alam mo, ako hindi pa eh.
<laughs> Eh, marami tayong ano, aabangan. Kaya
Okay.
Basta abangan nyo.
Mm.
oo.
<laughs> Yun lang alam ko.
Ayun, medyo maiksi ang ating segment ngayon kasi tayo din ay
Segment ngayon.
Dalamhati.
Dalamhati.
dalamhati sa ano, sa mga nasalanta ng bagyong Yolanda.
Nasalanta ng bagyong Yolanda. Yeah.
Tulungan natin ang ating kababayan sa Tacloban at hindi lang sa Tacloban, pati
Drop of Princeton.
Mhm.
yung mga ibang
Leyte.
Leyte, Samar, yeah.
The summer.
areas doon na nasalanta talaga, naapektuhan ng Bagyong Yolanda.
Visayas.
Kaya yun. So ano, paano ba mga kabuskada? Sa susunod na linggo na lang ulit. Kung gusto nyo pala kaming i-follow, follow lang kami sa Facebook. I-like lang aming page doon, which is ICM Kabuskada.
Baka ikaw lang ipa-follow.
Facebook.com/ICM Kabuskada.
Yan.
Yes.
Facebook.com/ <laughs> ICM Kabuskada.
<laughs> Tumayo ba na? Sakto ano pa?
You can also follow me on Twitter, Glenn John L, at saka Instagram. Yan, follow nyo po ako. Pag meron kayong mga
Pag may mga masasama kayong komento, doon lang, i-tweet nyo lang sa...
Mas mumurahin,
Kay John Glenn
Yung mga
okay na okay lang.
L.
haters dito mag-comment sa kanya.
Oh, yan. Yung Twitter niya lang po lagi.
gano'n lang kayo, mag-comment lang kayo, o kaya
Mag-comment.
Mag-bash lang.
i-hashtag ang ICM Showbuzz.
Showbuzz. IZM.
Alright, that's ICM Show Buzz, B-U-S, ha?
I Z I Z I Z Z M.
Baka,
Ay, napapansin.
ay, mahirap talaga pag may singaw ka eh.
Oo nga.
Oo nga eh.
Tumatalsik yun.
Tumatagas yung ano, yung rabies, no?
Oo, tumatagas yung rabies.
You know, if you have canker sores, this is what you get.
Yeah, yeah.
Diba? So sa susunod na lang ulit, mga Showbuzz!
Mga showbus.
Ano?
Mga
Mga kabaskada!
Mga kabuskada, dito lang sa
kabuskada.
Show!
Showbuzz!